Kaibigan, nakahanda na ba ang retirement plan mo? Alam mo na ba kung ano yung gustong mong gawin o balak mong gawin kapag ikaw ay nagretiro na sa iyong trabaho? Halika, pag-usapan natin yan dito sa Landas ng Pag-asa. Magandang araw, kaibigan. Ako muli si Adrian Bondoc. Sa mga panahong ito, tinuturuan tayo na paghandaan ang ating uh, pagreretiro sa trabaho. Sabi ng iba, dapat mayroon kang nakahandang pera sa bangko, nakahanda ang iyong panggastos kapag ikaw ay nagkasakit, pambili ng gamot, pambayad sa ospital. Yung iba naman, gusto mayroong rest house sa isang magandang lugar. At yung iba, aba, eh, pinaghahanda ng biyahe sa iba't ibang parte ng mundo. Wala pong mali sa mga yan at uh, dapat natin paghandaan yan. Ngunit sa ating ebanghelyo sa araw na ito, mula kay San Lucas, ay itinuturo ng Diyos ang isa pang klase ng retirement plan o kaya isang kakaibang retirement plan. Hmm, ano ito? Ito yung retirement plan na tayo ay magiging mapalad sa mata ng Diyos at ang Diyos mismo ang gagantimpala sa atin. O di ba maganda yon? Tatawagan tayo ng Diyos na mapalad. At siya mismo ang gagantimpala sa atin. Approve? Paano natin makukuha ito? Paano natin mapapaghandaan itong uh, retirement plan na ito? Muli, sinasabi sa pagbasa ngayong araw na ito, pagsilbihan ng Diyos sa pamamagitan ng pagsisilbi sa kapwa. Yun lang ang susi, kaibigan. Magsilbi sa Diyos sa pamamagitan ng pagsisilbi sa kapwa. Maganda kung <laughs> may, may magagawa mo ng literal ang mababasa natin sa ating ebanghelyo. Kapag ikaw ay nag, uh, nag, naghanda ng isang salo-salo, maganda kung maimbitahan mo yung mga pulubi, yung mga nasa laylayan na hindi ka kayang uh, bayaran. Ngunit sa palagay ko, kaibigan, ang punto ni Jesus ay hindi yung literal na meaning ng pagbasa, kundi yung tamang disposisyon, tamang kalagayan ng iyong puso sa pagsisilbi sa Diyos at sa kapwa.
Dapat mayroon tayong tamang disposisyon sa ating pagsisilbi sa Diyos at sa kapwa. Minsan kasi may mga tao na nagsisilbi para pagsilbihan sila pabalik. Sabi nga ni Jesus, eh, nagantimpalaan ka na pagka ganon. Sabi ng iba, uh, magsilbi para parang pakitang tao ba? Minsan may mga ganyan, ano? Nagdo-donate, uh, nagpapa-photo ops lang para makita ng tao na ikaw ay uh, tumutulong. Hindi tama. Meron naman nagsisilbi para lang makakuha ng pabor, diba? Sa ibang tao. Minsan nga, di ba? Uh, kahit sa Diyos, tayo ay nagdodobina dahil mayroon lang tayong gustong isang sagot sa ating dasal. Kaibigan, ang pagsisilbi sa Diyos sa pamamagitan ng pagsisilbi sa kapwa, dapat mayroong tamang disposisyon, mas may malalim na kahulugan. Pagsilbihan natin ng Diyos at pagsilbihan natin ng kapwa, hindi dahil mayroon kang pabor na makukuha uh, para, mak- para parang pakitang tao lang. Hindi po. Ang pagsisilbi sa Diyos at pagsisilbi sa kapwa dapat gawin dahil ito ang tama. Dahil ito ang kaloob ng Diyos. Dahil ito ang utos ng Diyos. Nang sa gayon, kaibigan, eh napapaghandaan mo ang iyong pagriretiro. Hindi sa trabaho, kundi pagriretiro dito sa mundong ito. Tandaan, kaibigan, magsilbi sa Diyos at kapwa. Hindi mataas ang sahod, minsan wala talagang sahod, pero ang gantimpala ay abot hanggang langit. Maging mapalad sa mata ng Diyos at Diyos mismo ang gagantimpala sa iyo. At tandaan mo, kaibigan, ang Diyos ay ang Diyos na hindi na napakabuti. Hindi mo yan matatalo sa kabutihan. Yan ang paghandaan nating retirement plan. Maraming salamat, kaibigan, sa pakikinig mo sa aking uh, munting reflection sa araw nito. Kung ikaw ay na-bless ng video ito, maging boses ng pag-asa. Paki-share sa iyong mga kakilala at kaibigan ang video ito. Paki-like na rin ang aming uh, Facebook page, Pathways of Hope. Maraming salamat, kaibigan. God bless you!